Heograpiya. Ang heograpiya ay mula sa wikang Greek na geo o lupa, graphien o sumulat. Sa makatuwid, ang heograpiya ay tumutukoy sa siyentipikong pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig. Para mas maunawaan ang heograpiya, simulan natin sa kabuuang anyo ng mundo. Ating alamin ang mga kontinente. Ang kontinente ay ang malaking masa ng lupa sa mundo. Meron tayong pitong kontinente: Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe, at Australia. Ang Asia, ang pinakamalaki at pinakamataong kontinente sa mundo. Tatlumpung bahagdang kabuang laki ng kalupaan ng daigdig ay sakop ng Asia. Anim na pung bahagdan ng kabuuang populasyon ng mundo ay mula sa Asia. Ang Asia kasama ang Europa ay bumubuo sa pinakamalaking masa ng lupa sa mundo. Ang Eurasia na nahati ng kabundukang Ural. Ang Asia ay napaliligiran ng katubigan, Arctic Ocean, Pacific Ocean, at Indian Ocean. Ang Africa ang pangalawang pinakamalaking kontinente sa daigdig at pangalawa sa pinakamataong populasyon sa daigdig. twenty point four percent ng kabuang sukat ng kalupaan ng mundo ay mula sa Africa. Ang Africa ay napaliligiran ng katubigan, Mediterranean Sea, Red Sea, Indian Ocean, at Atlantic Ocean. Ang Africa ay kilalang kilala bilang ang kontinente kung saan nagmula ang mga tao. Matagpuan ito sa Ecuador at nakararanas ng iba't ibang uri ng pagbabago ng klima. Ang North America o Hilagang Amerika ang ikatlo sa pinakamalaking kontinente. Ikaapat naman sa pinakamaraming populasyon. Tinatayang sixteen point five percent ng lupang bahagi ng mundo at four point eight percent ng kabuang sukat ng ibabaw ng daigdig ang sakop ng North America. Ito ay napaligiran ng Arctic Ocean, Pacific Ocean, Caribbean Sea, at Atlantic Ocean. Ang South America ay ang ikaapat na pinakamalaking kontinente batay sa sukat. Ikalima naman sa may pinakamalaking populasyon. At ito ay napaliligiran ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean. Antarctica ang pinakamalamig na lugar sa mundo. Mahigit ninety-eight percent ng Antarctica ay natatakpan ng yelo. Walang permanenteng naninirahan. Tanging mga siyentipiko at researcher mula sa iba't ibang bansa ang pansamantalang naninirahan dito.
Ang Europe ang ikalawang pinakamaliit na kontinente. Dito nag-ugat ang maraming sinaunang sibilisasyon tulad ng Greece at Rome. Ang Europe ay napapaligiran ng Arctic Ocean, Atlantic Ocean, Mediterranean Sea, at Black Sea. Ang Australia naman ang pinakamaliit sa pitong kontinente. Tinatawag din itong island continent dahil ito ay napaliligiran ng mga katubigan, Pacific Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean. Ang Asia naman ay nahati sa limang rehiyon: Hilagang Asya, Silangang Asya, Timog Silangang Asya, Timog Asya, at Kanlurang Asya. Ang Timog Silangang Asya ay binubuo ng mga bansang Myanmar, Thailand, Laos, Vietnam, Cambodia, Malaysia, Singapore, Philippines, Indonesia, Brunei, East Timor. Ang lokasyon ng Timog Silangang Asya ay matagpuan sa timog ng China, silangan ng India, kanluran ng Karagatang Pasipiko at New Guinea, at hilaga ng Australia. Kadalasang hinahati ang Timog Silangang Asya sa dalawang bahaging heograpikal, ang kalupaan o mainland at insular, island o kapuluan. Ang kalupaan o mainland ay binubuo ng Myanmar, Laos, Vietnam, Cambodia, at Thailand. Ang insular o island o kapuluan ay binubuo ng Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei, East Timor, at Pilipinas.